Kahit nasa labas po tayo, makikita mo pa rin ang linya. Ayan, kitang-kita mo pa rin, di ba? Kahit may araw. Ang maganda dito, meron siyang outside mode na pag pinindot mo, magbi-blink-blink siya, so makikita mo kahit nasa arawan ka. Kailangan nyo mas mataas. Laser level, Ryusitsu brand. Osama Japan din po ang gumawa nitong Ryusitsu. Papakita ko po sa inyo sa pamamagitan nito. Ma-off natin at ma-on. Makita mo dito, dito ako sa malayo. May puno pa. Okay. I-on ko. Oh, isa pa. Oh, oh. I-on ko lahat, oh. 'Di ba? Sa pagta-tiles, napaka-importante po yung makuha mo yung cross. Ito po, magiging guide nyo. Lalo na sa C R, imbis na yung tubig papunta sa drain, <laughs> tumatakas sa drain. Maglulumot yun, kaya marami na aksidente. Pinakamatagal yung paglilibel ng tiles. Ito, ang bilis lang. Pag ganyan mo, pak, perfect level na. Napakabilis. Dikit mo yan dyan. E di tabingi siya. I-adjust nyo lang po rito yan. Ayan. Mabilis na mabilis kayo makakapag-level. Ang ating branded na laser level, yan po ay nagkakahalaga ng four thousand seven hundred fifty. Pero two thousand eight hundred ninety-nine lang sa unang fifty person. Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account. Or pwede rin po kayong umorder sa ating website. I-type nyo lang po sa Google, Ephraim Shop dot com. Nandun na po yung ating website. Or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.
Na matututunan.